Hello everybody! Magandang araw o magandang gabi sa lahat. Anumang oras kayo nanonood sa akin, welcome sa aking YouTube channel, Tutor Al, para sa basic sewing tutorial. Panglima ko ng video ngayon, pero nasa pagsasanay pa rin tayo. Huwag kayong mag-alala dahil palapit na palapit na tayo sa pinangako kong basic sewing tutorial. Ngayon, nandito pa rin tayo sa sewing machine operation and handling. Iba na namang pagsasanay ang ating gawin ngayon. Tuturuan ko kayo paano magkabit ng karayom, paano magkabit ng sinulid, at magpa-practice na tayo ngayon sa pagtatahi. Okay, let's do it! Ngayon, kabitan na natin ng karayom ang makina. Ito ang karayom ng ordinary na makina. Kung bumili kayo ng karayom, ang sabihin nyo, karayom ng ordinary na makina. Makikita nyo na may flat na portion sa kanyang gilid. At ang flat na portion na to ay ihaharap natin pakanan. Ito. Ito ang needle clamp. Ito ang needle bar. Kung paikutin natin, aakyat at bababa yan. Tulad ito. Ang gagawin natin ay iangat natin sa pinakataas. Luwagan natin ang needle clamp. Huwag masyadong maluwag. Mapabagsak yan. Kunti lang. Ipasok ang karayom pataas. Kung ayaw pa rin papasok, luwagan pa rin ng konti. Dito makikita niyo kung sagada ba ang pagkabit. Dahil makikita niyo dito ang stopper. Ito, tingnan niyo. Nandun. Higpitan ang needle clamp. Para masyadong mahigpit, gamitan niyo ang tela o kaya basahan para mas mahigpit ito sa kamay. Sapat na yan. Huwag gamitan ng plier, baka maputol itong needle bar. Mahirap itong tanggalin. Habang magkakabit kayo ng karayom, itong presser foot na to ay kailangan ipababa yan. Yon. Para hindi kayo mahirapan sa pagpapasok ng karayom. Ngayon, sinulid na naman ang ating ikakabit. Ito ang bobbin. Ito ang bobbin case. Mag-wind tayo ng sinulid. Ito, tingnan nyo. Pipigilan niyo dito. At i-wind nyo sa kamay hanggang madaganan ang dulo ng sinulid na hinawakan niyo. Ito, hindi na ito mabunot. Ipasok natin ito sa bobbin winder. Ito ang kanyang bobbin winder. Pasok nyo doon. Ngayon, ikutin na natin.
Tama na muna to. Kung pupunuin ninyo, huwag masyadong mapuno, magsisikip ito sa bobbin case. Ngayon, ilalagay na natin ito sa bobbin case. Tingnan nyo, ganitong posisyon. Ito. Pigilan nyo para umikot. Pagpasok nyo sa sinulid. Ito. Hatakin nyo. At tandaan nyo ang anong bigat sa kanyang paghatak. Dahil minsan ay masyadong maluwag yan, minsan naman masyadong mahigpit. Tuwing ipasok ninyo itong sa bobbin case, ugaliin nyo hatakin ito para matandaan nyo palagi ang kanyang bigat dahil kailangan yan. Kung masyadong paluwag, hindi tama yan. At kung masyadong mahigpit, mali pa rin yon. Ito. Parang ganon. Ngayon, ipapasok ko na ito dito. Ito, tingnan niyo. Ito, lock nyo sa gitna. Yan, tumunog na yan. Nalock na yan. Ngayon, sa labas na naman ang ating kakabitan ng sinulid. Ito ilagay. Pupunta dito. Iipit nyo sa gitna. Para maipit na maigi. Ganon. Hatakin nyo, hatakin nyo. At ganon pa rin. Tandaan ng bigat. Dito. Pasok nyo dito. Ganon. Dito rin. At ang sa karayom, papunta sa loob, pakanan. Okay, napasok na. Kailangan nasa baba itong presser foot. Huwag nyo iangat. Ganyan. Kailangan nasa baba yan. Hilahin nyo ang sinulid at pipigilan nyo dito. Ikutin nyo sa kamay ang balance wheel at paikutin nyo makaisa. Pupunta ang karayom sa ilalim at palabas yan. Ito. Sungkit na. Tingnan ninyo. Ito nang sinulid sa ilalim. Isa pa. Ulitin natin. Ibabalik natin sa ilalim.
Susukitin natin ulit. Baba ang pressure pot. Pigilan nyo dito. Ikutin nyo nang makababa ang kaniyang karayom. At pag-angat niya, yun. Nakuha ng sinulid sa ilalim. Ready na ito sa pagtatahi. Ito na ang ating patikim. Magtatahi na tayo ng straight at ilak natin ang bawat dulo. Ito ang stitch regulator. Dito natin ma-adjust ang hakbang ng tahi. Kung ito'y nasa baba, ito ang pinakamalaking hakbang sa tahi niya. Subukan natin. Pataas ng pataas, liit na paliit ang kanyang hakbang. Hanggang umabot ito sa gitna, hindi na ito tatakbo. Nag-neutral yan. Kung itataas nyo pa, ay hakbang naman ito uli. Pero magre-reverse. Hanggang paakyat ng paakyat, pataas, palaki ng palaki ang kanyang hakbang in reverse position. Ito. Ibalik na natin. Itapat natin sa number 8. Yan, number 8. Para hindi ito bababa, luwagan natin ito ng konti, ang kanyang stopper, at iangat natin. Yon. At higpitan natin ulit para hindi ito pababa kahit ganon. Yon. Nagsta-stop yan sa number 8. Ito ang kanyang permanenteng hakbang. Ngayon, magtahi na tayong straight at ilak natin ang bawat dulo. I-reverse natin ng konti, mga dalawa o tatlong hakbang. I-reverse natin. Tingnan niyo. Isa pa rin, gawin natin tatlo. Ito na. May tatlong linya tayo na tinatahi at bawat dulo ay ating ini-reverse para paglock nito. Ano ang pakay nito? Pakita ko sa inyo. Ito, dalawang tela. Dudugtungin natin ang dalawang tela. At ang tahi natin ay ang lapad niya ay 1/2 inch. Ito ang madalas na allowance. Minsan naman sa iba ay 3/8 lang. Para sa mga baguhan, ito ang gawin nyo. Kumuha kayo ng masking tape.
Idikit nyo dito sa tapat ng karayom. At magsukat tayo ng 1/2 inch. Lilinyahan natin. Ito, 1/2 inch. Ito. Ito ang guide nyo sa pagtatahi ninyo. Dito itatapat ang gilid ng tela na inyong tinatahi. Palaging ang sinulid ay nasa likod. Ganyan. Ipasok nyo doon sa ilalim ng presser foot at hilahin nyo palabas. Ito. Tatahin nyo na ito. At i-lock at i-reverse natin. Yan. Itong gilid ng tela na to, itatapat niyo sa linya na giwa natin. Ito. Ito na ang pakay sa ginawa nating pag-reverse sa bawat dulo. Hindi ito basta-basta matatanggal. Ito. Pero kung ayaw nating i-reverse, tingnan niyo kung anong mangyari. Itahi natin ito ng diretso na hindi na tayo mag-lock. Hindi natin ito i-reverse. Tingnan nyo. Madaling mapunit. Matatanggal ang kanyang tahi sa dulo. Yon. Hanggang dito muna tayo. Marami pa akong matuturo sa inyo. At please, i-like at i-subscribe nyo ako. Mag-share at mag-comment kayo. Abangan nyo ang susunod ko pang video. Nandito pa rin ako para sa iyo. Tutor Al, para sa basic sewing tutorial. Go lang ng go. Good luck. Good health. God bless.